Hi guys! Welcome to my vlog! Ano nyo ba guys? Nandito ako ngayon sa school. Sa school ng Malipay Elementary School. Look. Yan. Grabe. Alam nyo ba itong school na to ay walang kuryente?
Oo.
Tapos,
Ang balita, nabigyan daw tayo ng solar dito. Nawalan may mga
yes, kasama ko ngayon si Ate Janet. Yan, isa sa mga oldies dito sa Malipay.
Malipay.
Dito ang alma mater ko na <laughs> alam niyo ba ilang years na tong school na to? Tingnan niyo guys yung lugar namin.
Nag-asawa na yung
Yung lugar namin na napakasarap dito kasi fresh.
nangamatay na yung mga principal dito. Ay, nako.
Tingnan niyo yung lugar namin guys. Para sa inyong kaalaman. Baliktarin ko yung camera. Nangyari. Yan, yan, yan. Yan, di ba? Puro may mga baka. Mga puno.
Ano? Style probinsya.
Ah, yes, parang sa probinsya guys.
Maraming puno, malalaki.
Oh, di ba?
Makakita ka ng mga malaking puno sa ano, sa Luneta, sa iba, pero dito may ano ang
Oh, tapos ito yung school. School. Ang school na to na pinatayo dati ni Lolo Gordon. Yan. Alam niyo ba guys, ang tagal na tong school na to. Kung hindi dahil sa school na to, baka itong lugar namin eh binili na ng mga negosyanteng mayayaman kuno.
Ito lang nagkapit.
<laughs> Yan. Kasi papunta ako ngayon sa aming isa pang negosyo.
Kain ka na?
Yan guys, so tingnan niyo yung mga bahay dito, mga barong-barong lang. Yan. Oh, diba? Parang probinsya lang.
Probinsya.
Tapos guys, alam niyo ba, umulan kagabi, kaya maputik ngayon. Look at the mud. <laughs> Ang putik, di ba?
Salamat dito.
Pero dahil sa putik na yan.
Sariwa ang lugar na.
Oh yes. Sanayan na lang yan. Tsaka kahit maputik yan, mas gusto ko dito kaysa dun sa mga polusyon. Ayan oh. Oh, 'di ba? Ang dami green, hey. Green na green ang aming lugar. Ayan. Oh. Morning, Ate Ani. Yan si Ate Ani. Oh guys, si Ate Ani. Dito na ako ngayon. Malapit na ako sa aming tindahan na SLP.
Ayan guys, dito tayo ngayon sa loob ng school. Napapansin nyo po, ayan po yung tinututok ng camera ko. Ayan room ng grade 1. Pangalawa po yung grade 2. Tapos ayan po ay sa kinder. Ito po grade 3. And then grade 4. Sarado po sila ngayon kasi po walang school, walang pasok. Yung mga teacher po nasa kantin. <laughs> Habang nasa kantin sila, nagbibideo po ako ngayon. <laughs> Ayan po ang opisina namin diyan. Tapos dun po sa kabila, sa dulo, yun po yung classroom ng grade 5 and grade 6. Kung napapansin nyo guys, medyo marami pong damo kasi ilang buwan na pong walang pasok. Medyo hindi po siya nalilinisan. Tapos, kung napansin nyo po sa bubong niyan, ayan po lo, guys, oh. Meron po yang solar panel. Yan. Ayan po ang gamit lang dito sa school. Kasi wala nga pong kuryente dito sa school na to. Kung napapansin nyo itong sirang, yan, yung old na flagpole namin, guys, nung kabataan namin, dyan yung, dito talaga nakalagay yung flagpole. Yan, yan, yan. Pero sa katagalan, sira. Kaya ito na lang po siya. Ito na yung bagong flagpole. Tapos, yun, may kubo po dun. Yan. Ang ganda dito, guys. Alam niyo kung bakit? Napaka-fresh ng hangin. Tapos, tahimik. Tapos maririnig mo yung mga huni ng ibon, mga kambing. <laughs> O, diba? Tapos, pati baka. Tapos, guys, lalabas na tayo kasi nagpaalam lang ako. Humingi lang po ako ng monitoring tools. Ayan, dito tayo ngayon. Ito siya, guys. Yan. Ito ang Malipay Elementary School. Ito po, yan. Aming lugar. Ngayon, dito po sa tabi ng <clears throat> Malipay Elementary School, guys. Tingnan nyo, guys, oh, may baka-baka pa dyan. Napaka-green, green land, <laughs> kung tawagin ba. Biruin nyo, napakatagal na tong lugar namin na to. Sa totoo lang, ilang years na kami dito? 40 years na kami nakatira dito. Ito, ayan ang aming chapel. Next na vlog natin, papasukin natin loob ng chapel. Yan ang aming chapel. Diyan kami nag-worship, may God Loves kami dyan. Community, tapos diyan kami nagsisimba every Sunday. Ngayon, wala siya kasi Nasa pandemic tayo ngayon. May nakatambay na dalawang bata. Yan guys. So, meron po kaming court. Ayun. Na nagko-court ang nagbabasket dyan. Basketball dyan yung mga kabataan tuwing hapon. Yan. Naglalakad po ako, pauwi ako ng aming bahay. Napaka tahimik dito sa amin. Peaceful. Kaya mas gusto ko talaga dito kaysa sa syudad na maraming ingay ng mga sasakyan. Diba guys? Tapos, hi. <laughs> Kasi nagba-vlog ako. <laughs> Okay lang yan. Nakabukas talaga, nagbi-video ako. Yan guys. Pumutik siya lalo kasi nga umulan. Pero okay lang yan, yung putik na yan. Sanay na sanay na kami dyan. Apaka-blessed nga po namin dito kasi hindi nga po dito binabaha. Sa totoo lang, sa ibang lugar na ano, binabaha. Kami talagang sa pasalamat kami sa Diyos dahil dito sa amin hindi kami binabaha. Kahit putik yan, sanay na kami dyan. Ayan, ito na ako, pababa na ako ng ilat. Bahay namin dito mga ano lang guys eh, barong-barong. Yan, wala kaming kuryente, pero ang ginagamit namin is solar panel. Yan, pababa ako ng ilat. Guys, na napaka tarik. Shortcut to papunta dun sa aming bahay. Yan guys. Yan. Yung ibang mga bahay dito guys, walang mga kuryente, ay walang solar. Pero yung sa amin, meron kaming solar panel. Paakyat na ako. Para akong naglalakbay sa bundok. <laughs> Pero masaya. Yan. Kung napapansin nyo, may mga tugtog na. Kasi may mga solar sila. Yan.
Oh my God. Hinihingal ako. Yan. Lapit na ako, guys. Malapit na ako sa bahay namin. Ano, Jeray? Kumusta? Oh. That's for now, guys. Ito na, andito na ako sa aming tindahan. Tadaan! <laughs> Ang aming tindahan.
Naka-flashlight pa siya.
Hindi mo, nag-vlog ako. Okay, dito na tayo sa aming bahay. Ayun ang bahay namin, guys, oh. Bahay namin, ano, oh. <laughs> Ang bahay namin na barong-barong. At ito ang aming tindahan dito sa isa pa. Papakilala ko sa'yo si Ate Len. Hi ka muna, Ate Len. At si Carmen.
Wala. Ito si Carmen.
Si Carmen.
Ito na. Kain tayo.
Ay, nag-ano yun ang payong si ano?
Si Aling Janet.
Asan na siya? Okay, guys. That's all for today. <sighs> Hiningal ako. Ayan ang aming bahay, oh. Barong-barong, guys, yan. Ito ang aming alagang aso.
Ano naman, wala ka aso.
Tapos, <laughs> dito, ayan, may mga hala-halaman ako. Tapos, ayun yung solar namin, oh, nasa bubong. Ayan. Kasi wala kaming kuryente. Yan. Yan ang nagpapailaw sa aming bahay na barong-barong. Okay, guys. Okay, bye-bye na. Susunod naman po na ating pagkikita. Bye, guys!